Yun mga idol. Laki. Hello mga idol, magandang araw sa inyo mga idol. Panibagong video naman idol. Ay dito tayo sa dagat idol. Ito idol, may panghuli ako ng isda. Medyo hinihila lang ito mga idol. Tabing bakawan lang din sa tabing ano, sa mababaw lang. Ganito ang ginawa ko idol. Medyo malaki yung ano kawil niya. Tapos ito pumain niya. Isda lang din yan. Tapos may stainless. Ano mga idol, samahan niyo ako idol sa pag pag pagkuha natin ng ano, pang ulam-ulam mga idol. Mga idol, dito lang tayo sa unahan mga idol. Bali sampung di pa lang yung layo. Basta timit lang natin. Pantapon lang natin mga idol. Uh, papunta dun. Hmm. Sabay sagwan papunta dun sa unahan. Sabay hila-hila lang din mga idol. Anong area lang natin. Yan lang, yan lang idol. Yan, sabay sagwan lang mga idol. Yun, medyo ano nga, masilaw, kasi nga may araw. Sana mga idol, may huli tayo mga idol. Yan, hila-hila lang natin mga ganyan idol. Yun idol, nakakahuli idol. Ayun idol. Ganito sa idol yung sinasabi ko. Yan mga idol. Pangunang huli pa lang. Ano ang huli natin mga idol. Sana makarami tayo mga idol. Pantapon lang natin. Hmm. Unang huli mga idol. Yun idol, mayroon. Kahuli ulit. Ayun mga idol. Sana makarami tayo mga idol.
Yun, may huli mga idol. Idol, may huli na. Ayun mga idol. Laki. Yun mga idol. Medyo malaki. Tatlo na idol ang ating nahuli. Ay, mga idol, pabalik tayo. Papunta naman doon. Medyo mainit ng araw ang araw ayun mga idol. Mga idol, may huli ulit. Mga idol, may huli tayo. Medyo maliit lang mga idol. Yan mga idol. Yun mga idol, may huli naman mga idol. Medyo malaki-laki. Yun mga idol. Yun. Ha. Ulam naman idol. Yan, diretso pa rin tayo mga idol. Punta doon sa unahan. Yun, mayroon naman idol. Yun.
Naka-anim na tayo idol. Ay mga ay, anim na tayo huli. Anim praso. Pag dito ulit mga idol. Yung mga idol, medyo malaki. Yun mga idol, laki. Palupot na. Mga idol, may pahabol pa. Basta. Sabi mga idol, pauwi na tayo mga idol. Medyo tanghali na rin. Ayan mga idol. Pauwi na mga idol. Grabe idol, init kasi yung mga ano, yung araw. Ayan mga idol. Medyo may pangulam na rin mga idol. Yan mga idol. Yan ang aking nahuli ngayon araw. Yan. May pangulam na po tayo. Yan, maraming salamat po sa mga suporta.